Mga kababayan, all over the world, halina't tumawa, let's share the love. Woo!
Hello mga kababayan all over the world. Nandito po tayo ngayon sa Doña Orani, dito po sa Orani, Bataan, kung saan dito po tayo maghahanap ng isang kababayan nating maglalaro sa Tawa Pilipinas, Pera o Bagol. Ang maglalaro po sa ating Tawa Pilipinas, Pera o Bagol ay si
Jerry Nayanga, NCR, Choco Martin.
ng kamukha ni, baka may gusto kang i-shout out.
Shoutout po sa taga NCR. Nandito na po ako sa Tawa Pilipinas. Yahoo!
Okay, meron po tayo ditong tatlong bagol. Bagol na kulay yellow, kulay pink at kulay red. Mamimili po kayo ng isang bagol. Ang dalawang bagol may lamang 20 pesos at ang isang bagol ay mayroong 500 pesos. Kung ano mapili mo, yun yung tatawaran natin. Gets?
Apo.
Okay, pili na.
Kulay yellow.
Kulay yellow. Sure ka na?
Sure na.
Bakit color yellow?
Mas maganda kasi ang dilaw.
Bakit nga?
Kasi maliwanag at ano siya. Maano sa attraction sa mata.
Okay, pili ng kulay yellow. Okay, final na.
Final na.
Hindi ka na magpapalit.
Hindi na.
Sige. Para mabawasan natin yung iniisip mo, buksan natin ang isang bagol. Sure na talaga?
Sure na.
Okay. Buksan natin ang color red. Ang kulay red na bagol ay may lamang <laughs> 20 pesos. Nandito yung isang 20 pesos. No. Bali, may bagol na lang tayo na color pink at color yellow. Ang napili mo ay color yellow na bagol. It's either yung laman yan 20 pesos or nandyan yung jackpot natin na 500 pesos. Sure na, yellow.
Sure na yellow.
Bakit nga yellow?
Maliwanag at saka maganda ang kulay niya.
Okay. May talent ka ba?
Meron.
Anong talent mo?
Sumayaw.
Show me your talent.
Teach me how to doggy, teach me how to doggy. Ebatadan, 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 ebatadan.
Joke ka ba?
Meron po.
Anong joke mo?
Knock knock.
Who's there?
Ako maba.
Ako mabaho.
Ako mabaho.
Back to you. <laughs> Okay, dahil may talent ka at mayroon kang joke, hawakan mo yung yellow na bagol. Tatawaran ko ang yellow na bagol ng 20 pesos. Pera o bagol?
Bagol.
20 pesos, pera o bagol?
Bagol.
50 pesos. 50 pesos. Pera o bagol?
Bagol.
20 pesos na yan. It's either 500 pesos or 20 pesos. Pera o bagol?
Bagol.
Bagol. 70 pesos. Pera o bagol?
Bagol.
70 pesos, pera o bagol?
Bagol pa rin.
Bagol pa rin. 100 pesos. 100 pesos. Pera o bagol?
Bagol.
Bagol.
Bagol pa rin.
Sure ka na?
Sure na.
Buksan na natin. Pera o bagol?
Bagol.
Bakit bagol?
Maganda kasi ang kulay niya.
<laughs> Oh, gagawin na natin 150 pesos. Pera o bagol?
Bagol.
Bagol.
Bagol pa rin.
170 pesos. Pera o bagol?
Bagol.
Bagol. 170 pesos na yan. It's either 20 pesos or 500 pesos. Pera o bagol?
Bagol. Bagol.
Bagol. 200 pesos. Pera o bagol?
Bagol.
Ayaw mo magpera?
Ayaw.
Kung makuha mo yung 500 pesos, anong gagawin mo?
Siyempre, pamamasahe na rin. Tapos, makatulong sa magulang.
200 pesos, pera o bagol?
Bagol.
Bagol. Buksan na natin. 200 pesos na yan. It's either 20 pesos or 500 pesos. Pera o bagol?
Bagol.
Sure ka na, bagol.
Sure na sure.
<laughs> Last chance. 200 pesos. Pera o bagol?
Bagol.
Bagol. Magkano na yan?
200.
Magkano ba kailangan mo?
Basta ano, kung ano malaman yan, yun yung magiging ano ko.
Possible 200, 500 to or 20 pesos. Pera o bagol?
Bagol.
250. Pera o bagol?
Bagol. Bagol.
Bagol. 250 na yan.
Bagol pa rin.
Bagol pa rin. Sure ka na?
Sure na sure.
Paborito mo talaga yellow?
Paborito.
Okay, 250 pesos, pera o bagol?
Bagol.
Hindi ka na magpapalit, pera o bagol. Pera o bagol?
Bagol.
Bagol pa rin. 250 pesos, pera o bagol?
Bagol. Bagol pa rin.
Bagol.
Bagol pa rin.
Bagol.
270 pesos. Pera o bagol?
Bagol. Bagol.
Bagol. 270 or it's either 20 pesos or 500 pesos. Pera o bagol?
Bagol.
Sure ka na?
Sure na sure.
270 pesos na. Pera o bagol?
Bagol pa rin.
Bagol. Buksan na natin. Sure ka na?
Sure na.
It's either 20 pesos or 500 pesos. Pera o bagol?
Bagol.
Buksan na natin. <laughs> 300 pesos, pera o bagol?
Bagol.
300 pesos, pera o bagol?
Bagol pa rin.
Bagol pa rin, 300 pesos.
Bagol pa rin.
Sure ka na? 300 pesos. It's either 20 pesos or 500 pesos. Pera o bagol?
Bagol.
Bagol. Sure ka na?
Sure na sure.
300 pesos.
Tapos, bagol pa rin.
Ang laman ng bagol ay pinagpalit sa 300 pesos. Last chance. Last chance, pera o bagol?
Bagol.
350 pesos, pera o bagol?
Bagol.
Bagol.
Bagol pa rin po.
350 na yan.
Bagol.
Bagol. 350 pesos, pera o bagol?
Bagol.
Bagol. Akin na yung pera mo. Kung ano yung laman ng bagol, ay ang makukuha mo. Oh, wag mong bubuksan. <laughs> Nakita mo na. <laughs> Okay, 350 pesos, pera o bagol?
Bagol.
May bagol pa rin siya. Bagol. Ang laman ng bagol ay... Sure ka na?
Sure na sure.
Paano kung wala dito yung 500 pesos?
Okay lang.
Ano gagawin mo?
Okay lang kahit wala naman. At least nag-try ako sa ano dilaw. Nag-try pa rin ako sa dilaw.
350 pesos, pera o bagol?
Bagol.
Sure ka?
Sure na sure.
Ang laman ng bagol ay 400 pesos, pera o bagol?
Bagol. Bagol.
Bagol.
Bagol.
400 pesos na yan, pera o bagol? Huling tanong, pera o bagol?
Bagol.
Bagol, 400 pesos. It's either 20 pesos or 500 pesos, pera o bagol?
Bagol.
Bagol pa rin.
Bagol pa rin.
Sure ka na?
Sure na sure.
Ang laman ng bagol ay mula po dito sa Orani, Bataan, papuntang Balanga, Bataan. Ang laman ng bagol ay pinagpalit sa 400 pesos ay Pera o bagol?
Bagol.
Bagol pa rin. Ang laman ng bagol ay... Ang laman. <laughs> Ang laman ng bagol ay... Muling-muling tanong! Pera o bagol?
Bagol.
Bagol. Ang laman ng bagol ay... <laughs> Ang laman ng bagol ay... <laughs> 500 pesos! Nanalo ka ng 500 pesos! Anong masasabi mo?
Salamat po sa Tawa Pilipinas at sa mga kababayan po. Yun po. Mga kababayan of all the world, like and subscribe in Tawa Pilipinas.
Pera o bagol at sa lahat ng palaro. Minsan kalog, minsan may hugot. Pero isang bagay ay ang sigurado, dito sa amin laging panalo.
Hanggang susunod pong muli mula po dito sa Orani, Bataan. Kung gusto niyo pong maglaro sa Tawa Pilipinas, Pera o Bagol, please like and subscribe. Comment down below. Ako naman. Bye-bye! 500 pesos! Aber! <laughs>
Dito sa atin walang uwing luhaan. Ang lahat ay masaya, lahat ay tatawa. Sa Tawa Pilipinas, buhay ay saya. Whoa. Laughter is life, laughter is free. Smile lang palagi, walang worries.